Toni Gonzaga, ayaw i-promote ng ABS-CBN ang kanyang movie na My Sassy Girl. Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng mga netizens, lalo na ng mga taga-suporta na nag-iisang Toni Gonzaga na tila hindi ito nagge-guest sa mga shows ng ABS-CBN kahit pa ito ay nasa GMA7 o kaya naman ay sa It's Showtime. Kapansin-pansin din umano na tila sa TV5 lamang ito nagpo-promote. Naimbitahan naman si Pepe Herrera sa naging birthday ni Vhong Navarro sa It's Showtime. Ngunit ang binanggit niya dito ay tila ang rewind na movie nila ni Marian. Anak ni Jhong Hilario ni si Sarina, first time maka-experience ng snow. Masayang ibinahagi ni Jhong Hilario sa kanyang social media ang ilan sa mga larawan nila kasama ang kanyang mag-ina nang ma-experience nito ang snow. Ayon pa nga kay Jhong ay first time umanong ma-experience ng kanyang anak na si Sarina ang snow. Kaya namang kitang-kita dito na masayang masaya ang pamilya ni Jhong Hilario. Napaka-focus nga ni Jhong Hilario hindi lamang sa kanyang trabaho, kundi sa kanyang pamilya. Lalo pa nga itong kinagiliwan ng mga netizens dahil talagang napakatalino umano ng anak ni Jhong. 8th wedding anniversary nina Vic Sotto at Pauleen Luna, lechon manok ang inihanda. Tila napakasimple lamang ng naging celebration ni Pauleen Luna at ni Vic Sotto para sa pagdiriwang ng kanilang ika-8th wedding anniversary. Ayon kay Pauleen Luna, ay naglechon manok lamang sila at nag-dinner ng shabu-shabu. Ibinahagi din ni Pauleen Luna ang mga larawan ng kanyang mga anak na sina Baby Mochi at ni Ate Tali. Ayon pa nga kay Poleng, napaka-sweet umano at napakamaalaga ng kanilang Ate Tali sa bunso nilang anak na si Baby Mochi. Napaka-sweet nga nito para kay Poleng at Vic Sotto. Kapatid ni Kristine Hermosa na si Kathleen, madalang umuwi ng Manila. Umattend ng kasal kasama ang kanyang husband.
Means an aid. It also implies to surround and to protect. That means to say, not only that the
Matapos ang isang kasalan na pinuntahan ni Kathleen kasama ang kanyang husband, ay bumalik kaagad ito sa Cebu. Pinasalamatan pa nga ni Kathleen Hermosa ang kanyang mommy na si Senyorita Hermosa sa pagbibigay umano ng kanilang couple luggage ng kanyang husband. Toni Gonzaga, sinuportahan ng mga kapwa-artista. No more pain na nga ba?
Naging kontrobersyal si Toni Gonzaga nang maging isa siya sa mga nangampanya para kay Marcos noong nakaraang eleksyon. Ngunit tila wala namang hinanakit ang kanyang mga kapwa-artista dahil sa premiere night ng My Sassy Girl ay dinagsa pa rin ito ng kanyang mga kaibigan sa showbiz industry. Ilan pa nga sa mga komento ng mga nakapanood ng kanyang My Sassy Girl movie, pinatunayan umano ni Toni Gonzaga kung bakit siya talaga minahal noon ng taong bayan dahil sa galing nito sa pag-arte na talagang pinatunayan niya.